Isang press conference ang isinagawa ng Department of Justice at Bureau of Corrections kaugnay ng pagkamatay ng dalawang miyembro ng Ozamis Robbery Holdup Group. May report si Lia Manyak del Castillo. Lia?
Oscar, galit na galit nga ngayon si Justice Secretary Leila de Lima kaugnay ng nangyaring di umano'y ambush dito kay Cadavero at sa kanyang kasamahan kagabi nang pabalik na sila dapat sa National Bilibid Prisons mula sa inquest sa Dasmariñas sa Cavite. Sa kwento ni National Bilibid Prisons O I C Superintendent Tesoro, ay hindi daw pala talaga na turnover sa, sa kanila itong si Cadavero matapos ang nangyaring press con sa P N P kung saan inanunsyo na ito turnover na ang nasabing Ozamis leader sa kanila sa National Bilibid Prisons. Lumalabas na pagkatapos ng press con, ayon dito kay Tesoro, ay hiniling na lamang daw ng P N P na i-escort ng uh, National Bilibid Prisons itong si Cadavero mula sa Crame patungo sa National Bilibid Prisons. Pero pagdating doon, ay kinuha raw muli ng mga pulis itong si Cadavero at isinakay sa kanilang sasakyan. At sinabi raw na kailangan pa raw kasing dalhin itong si Cadavero sa Dasmariñas para humarap sa inquest proceedings para sa kaso na illegal possession of firearms. Sinabi ni Tesoro sa isang Colonel Mendoza na siyang hepe ng uh, R S O G ng Region four, dapat ay uh, sa Bilibid na lang gawin ang inquest dahil uh, sa kanila na nga yung uh, na-turn over na sa kanila dapat itong preso. Pero sabi raw ni Colonel Mendoza, walang formal turnover dahil wala pa namang papel, kaya ang pulis pa rin ang may hawak ng kustodiya dito kay Cadavero at ililipat lang daw sa Bilibid ito pagkatapos ng inquest. So humingi itong si Tesoro ng uh, permission sa kanyang boss na si uh, Director Bucayo ng Bureau of Corrections at uh, nag-decide na lamang sila na samahan na nga lang itong si uh, Cadavero hanggang sa Bilibid at ibinigay na nila sa pulis. Kaya ang pulis na raw ang may hawak dito sa presko, preso mula nang uh, umalis ito sa Bilibid patungong Dasmariñas at pabalik nga sana ng Bilibid. Nagagalit si Justice Secretary Leila de Lima dahil tila naging moro-moro raw ang ginawang press con kahapon sa P N P kung saan inanunsyo na raw sa buong mundo na nahuli ang, ang uh, Ozamis leader na si Cadavero at ito na turn over na sa Bucor. Lumalabas daw ngayon na parang ginamit lamang ang Bucor dito sa insidenteng ito. Inutusan na ni De Lima ang N B I na imbestigahan itong uh, insidenteng ito at pinagpapaliwanag niya mismo si P N P General Estipona at itong si uh, Colonel Mendoza sa kung ano ba talaga ang dahilan at bakit ipinilit nila na dalhin pa sa Dasmariñas si Cadavero, gayong maaari naman daw gawin ang inquest proceedings sa loob na lamang ng Bilibid. Oscar?
Maraming salamat, Lia Mañalac del Castillo.